Andito ako ngayon sa Baclaran. Papakita ko sa inyo yung mga bilihan ng mga halaman dito. Kasi last na vlog ko dito, marami nagtatanong kung saan daw mabibili yung mga halaman dito. Itong street na to guys. Ayan, buong street na yan. Ito yung Bayanihan Street dito sa Baclaran. Malapit lang siya sa church actually. So marami kang pagpasok mo ng iskinitang ganyan. Puro mga halaman yan dito. Kita nyo? May mga orchids. Last na vlog ko dito siguro last year pa. Pero tignan natin kung same price pa rin sila. <laughs> Mga orchids nila dito. Mga orchids. May mga flower pa. Tapos may mga ganun din. Bargain, 180. Banda, 180 yung ito.
Oo.
Parang mahal pa rin ang halaman ngayon ah. Itong street lang po yung may mga halaman.
Oo.
Anong street po ito?
Bayanihan.
Bayanihan Street nga. Sa tabi, likod lang to ng Max, no?
Oo, likod ng Max, tagiliran ng Verna.
Marami kasing tagiliran ng Verna. Marami kasing nagtatanong sa akin nung last na nag-video ako dito. Mga nakaganito pa, oh. Ito, may bumili ako natin last time nito, pero namatay. So, hindi yata ako marunong magtanim ng orchids. Hindi na siya namumulaklak. Isang beses lang siya namulaklak tapos wala yun eh. Ang dami na ito, oh. Ano dito? Tag 50 pesos. Calondium, 50. Ang cute ng flower. Magkano yung ganyan, te? Ang cute.
800 po.
800. Ang cute. Ito may waling-waling. May naghahanap sa akin ng waling-waling. Ito yung waling-waling nila dito, oh. 1.8 daw. 1.8 eh? 1.8 yung may flower na. Yung haba ng ugat. Ayan.
Nag-vlog ka, ma'am?
Yung halaman. Kasi may nagtatanong sa akin kung anong street daw. Diba? Ang dami. Ayan, orchids. Puro orchids dito, me. Ay. Nag-aaway yung gagamba. <laughs> Taga 100 ito ah. Ay. Tag magkakano dito te?
Yan po, 180.
180 may mga flowers na. 180 may mga flowers na. Ang dami dito, mi. Ayan pa. Anthurium. Ay, ito quick nito. Ay, sorry.
250.
Anthurium 150. May mga flowers na. Ayan. Ang dami nila dito, guys. Oh. May mga maliliit.
Marami pa dyan, mga pillows.
Ayun, oh. Ito, bumili ako nito last time dito eh. Rubber tree. Magkano na lang yung rubber tree ngayon? Dati mahal to eh.
200 to maliit.
Pag malalaki na, matataas pa rin. Pero pag maliliit,
280. Ayan, oh, may 280. Dati sobrang mahal niyan eh. May mga halaman pa rin sila. May mga herbs din, oh. Ito may kakaiba, oh. Purple. Ah, may mga ano din dito, oh. May mga herbs. Sa buong street na to, puro halaman dito. May mabibili din kayong mga pang accessories. Ayan. Oh, ang ganda ng money tree nila, oh. Ang laki. Ah, diba? May money tree sila dito. Ang laki. Hala, ang laki ng money tree. Magkano sa money tree? 1.5? Ano na to, kuya, ha? Yung stable na siya? 1.5 yung benta nila dito, mi, oh. May ganyan ako sa bahay. Ayan. Chinachop nila yan, tapos pinapatubo. Pag nakita mong patubo na ganyan, may ganyan na siya. Ito yung mga rubber tree, oh. Ayan, money tree. Tapos meron sila dito mga ganon. Ay, gusto ko to. Ito, gusto ko to. Ay, plastic siya. Chinese bamboo tree. Magkano lang yung Chinese bamboo? Parang gusto ko nito. Lalagay mo lang siya sa tubig. Dati mahal to eh. Kung alam magkano ngayon. Ayan oh. Papatubo mo sa tubig. Chinese bamboo tree. Ayan. Tapos meron wishing plant. Ay, parang maganda nito. Meron ako nito sa bahay eh. Pwede pala siyang gawin ganito. <laughs> Yeah.
Ma'am, 3 for 100 po.
3 for 100 na lang to. Okay, 3 for 100 daw to. Bili ako ng tatlo. <laughs> Siyempre, 3. 3 for 100. Sige, kuya, bili ako. Hindi niya alam eh. Lalagay ko lang siya sa base. Eto, kuya. 1. Ito mataba. 2. 3. Iba pala yung ano niya, no? Yung white.
Yes, ma'am.
Tingin. Ayan. Mura na lang. Oh. Dati mahal to eh. Dito.
Yes, ma'am. Mahal po talaga yan.
<laughs> Dati to, mahal, sobrang mahal ng pandemic.
Opo. Sa sobrang ano ng pandemic.
Pero ngayon, 3 for 100 na lang. Magkano na, tatanong ka lang, magkano lang sa rubber tree? Yung mga rubber tree dito. Dati kasi sobrang mahal nito, guys. Ito, yung mga ganito. Ito, burgundy. Ito, yung parang tiniki. Tiniki ba to? Yung mga ganito. Yung ganyan. Sobrang mahal niya. Nasa mga 1,000 plus yan. Pero ngayon, ewan natin kung magkano. Siguro ano na lang to, 200 <laughs> pesos. Na. Magkano na lang yung mga ganito niya, te?
Yes, ma'am.
Yung magkano yung mga ganito niya?
Burgundy.
Hindi ko pa po kasi ano.
Ah, hindi niyo pa alam.
Wait lang po ah.
<laughs> Sige, okay lang. Ikot muna ako doon. Hindi pa niya alam kung magkano to. Ito yung pang Christmas na halaman mo. Magkano yung pang Christmas na halaman? 500 to. Ah, po, ano pa pangalan to? Ponceta?
Konsensya.
Poncenta? Oh, yung... Ay, magkaiba sila ng ano. Magkaparehas. Sa 500 to. Ito yung Christmas plant. Bakit magkaiba sila, te?
Iba naman talaga ang kulay.
Ah, Poncenta. 500 yung ganito. May bird nest mo, oh. Magkano bird nest?
May 150 eh.
Ito yung 150.
Oo.
Wala, 150 pala to, oh. Laki na. Pag yung malalaki?
May 180. Ito sa taas, 200.
Ito, oh. 150, 180. Kailangan may karga dito pag bumili ka <laughs> kasi mabigat ang dalhin. <laughs> Oo. Ayan, mi, oh. Dito may mga bird nest din dito, ha. Mura na lang pala siya. Dati sobrang mahal niya. Ah, dito, ang dami. Tignan nyo naman to, may. Ang cute. Oh, di ba? Ano pangalan nito?
Cactus.
Cactus nga, pero <laughs> Ah, golden barrel.
Ito, golden barrel.
Tapos may mga, ito nabubulaklak din to.
Oh, lahat naman yun.
Ah, tignan niyo ito. Ang ganda, oh. Ito 500 pesos daw to. Ang laki. Ito 350. Ang laki. Ha? Ito yung mga maliliit na version.
Ganda na. Mura.
Nakapat siya. Ganyan, oh. Galing.
Sa maliliit, 50 lang.
Ah, pag small maliit.
Oo, 50 lang.
Ito kasi nakapat na to eh. Pero kung bibilhin ko naman, bubuhatin mo ganun.
Yun ang pinaka.
<laughs>